Maayong buntag dito ninyo, no? Ay, udto na di ay. <laughs> Lan pa ato, magluto ta karon. So wala ko kabalo sa lutoon, pasensya na mo sa akong dagway ha, kay nagkagidlay pasta lang nga nani magid na mangusina ta ba, di man gid pwede nga magpagwapa sa tawo na magluto. So natural una jud na pagluto kay mangapas mong bitok sa maka, sa mga mukaunay. O syempre una ta magkuan, una ta magluto, unahon sa natog prito og kanang luto na na actually, pero initon lang nato kay nabugnaw na biya. Syempre initon sad ikaw kuno ganahan ka mo kag bugnaw. Di ba gusto jud kag init? Paghilom daw mo na ay pastilang pagkalami bagid ninyong pangluokon. O yan, mag magkuan na ta ha. <laughs> Diretso na ta sa tong paghi pag kaning pagka paghikay-hikay diri sa mga pagkaon. Wa pa ko balog, wa pa ko balog unsay pwedeng itawag na ko aning uh, unsay tawag na ko aning pagkalutua, pero basta kay makaon, di gud makahilo, pwede na na. So ingon na ra man gud na tong kapalaran diri ah. Wala na man gid ba sa mga muhan sad ta. Wa man tayo laing mahimo ba? Pero kanang pasensyahin na ninyo nang nakita ninyo ng silhig kay dili na iapil. <laughs> Ipanglambos na ko na sa mga samukan. <laughs> O, di ba nagkaguliyang ng gamit? Kung unsa kagubot ang <laughs> kung unsa kagubot ang kaning huna-huna nako basta nagkagubot di bitad. Wala jud mila ang kapaslakan og di na mo na ipambutang. Di pod pwede ibutang sa gawas kay unya basig mga basa-basa lang sa ulan. Pastilan lisod gyud ipwesto kung din dapita, pero maghimo pa kog butangan ana sa pagkakaron nganhan lang sa usa. Di bitaw mo kuhiton ana. Naa ra bitaw diya magpuyo. May nang makita na ko perminti ba kay para inig gusto ko manghinlo ay di na ka maka kuan ko say magud ulianon magud ko makalimot ko panghinlo char. <laughs> Tapulan lang gid manghinlo ba. So ingon ana niya karon ha, maglaw magluto ko tapos butangan na pud ako naggamay utan. Sa wa ko kabalo kung say utan. <laughs> Gulay ba, sa mga gulay, butangan ako na gamay gulay. So magkuan man ta, maggisa-gisa naman ta, bawasan na to gamay kuan pagkaputi gyud sa kaldero na kalahan ako eh. Mag kuan kuhaan na to gamay ang mantika para di pud ta ingon nga ma, mapunog cholesterol atong lawas, no. <laughs> Cholesterol. O siya, maggisa maggisa-gisa sa ko sa mga lamas-lamasers diri kay para sa para man lang pud mohumot-humot atong lutoon. Agoy ang kilikili nakakita na, pasensya he. So syempre mauna man gid ang bawang, alangan magmauna ng tadtaran. <laughs> Sa muka na ako mag-voice over ay. O siya, mauna ng bawang tug og kaning sibuyas, igisa na ko na. Syempre para pampahumot ba, dagdag po na sa mga kuan god, dagdag sa mga kuan ba, lasa ba. Tapos carrots dayon, o carrots nga nga buslot ang tunga. <laughs> Di na po dalawang tunga ana na angan na ingon ana mga itsura. Ang importante na yung gulay.
Ah, kani man gud nga style is para sa pasyente namo. So limitado ang mantika. So ang ako na lang ana, pasagad na lang kog luto basta ang importante masakto sa timpla og pwede niya mukuan. So dili siya pwede sa mga green green, mga gulay. So pwede siya sa mga repolyo, mga light color. Green na green man gud kontra sa iyang tambal mo na nga ang ginaluto nako para sa among pasyente is kana. Oh. Tapos ipag human mo gisa, siyempre butangan na to kaning gamayng tubig man lang pod para hmm, di ba? Kabalo na ko ni kabalo na ko, di ba? Ih, butangan na to gamay gamay tubig kay para medyo muluto lang malu, makaluto lang sa gulay. Tapos pag masakto pod nga maluto-luto ng gulay, anay na nakagamay, lunod na to ng manok. Hmm, di ba? Sus karon kabalo na mo. Kapataka ra ko ana, pero mm, unsa naman po ni pahinayan pakusgan ang kasamok ba nimo magluto day oy. Hmm. Tapos na pag kuan na pagka pagka lunod na nimo sa gulay kanang wala-wala na sa sauce gamay, ilunod na day nato tong kaning oyster sauce. Kani nga oy, unsa man siyang oyster, pero lami siyang oyster sauce ha kay tam, tamis-tamis siya basta naglaban ng tamis-tamis ug ang parat-parat. So ana kana nga kuan man gud pod. Tsada siya, lami siya. Kana ra akong gitimpla, wala na lain. Bali ang kanang chicken giprito lang nako na siya. Tapos asin ug paminta lang akong gibutang gamay. Gamay asin, gamay paminta para lang gid kuan kay di man gud siya pwede sa mga kuan gud, mga ubang pampalasa ba. Kanang mga mga magic sarap, bitchin uban pang kuan basta wala kuan na gyud asin bitchin lang ana lang para pa, para lang pampakuan sa iyang panlasa ba. Ah, so ihalo-halo na nako na siya kana luto naman siya.
Ayan, so luto na siya. So regard kong Ate Beth ha. Diri na lang ko kutob ha. So, yun lang. Bye!